Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Pebrero dalawampu't apat, dalawang libo't dalawampu't lima. Scorpio, ngayong araw ay tila ikaw ay nasa isang sangandaan kung saan ang iyong damdamin at isipan ay puno ng sigla at pananabik sa mga bagong posibilidad. Ang enerhiya ng buwan na nasa Capricorn ay nag-aanyaya sa iyo na maging mas praktikal at maingat sa iyong mga desisyon. Bagamat likas sa iyo ang pagiging mapusok at ang pagkagusto sa matinding emosyon, ngayon ay isang magandang pagkakataon upang matutunan ang halaga ng pagtitiyaga at pasensya. Hindi sa lahat ng oras ay kailangang ipilit ang gusto agad-agad, may mga bagay na mas mainam kung dahan-dahang iniintindi, pinagmamasdan, at hinahayaan munang lumago sa tamang panahon. Sa araw na ito, maaaring maramdaman mong tila may isang hindi maipaliwanag na puwersang humahatak sa iyo upang subukin ang iyong mga limitasyon. Gusto mong sumabak sa mga bagong karanasan, gusto mong tuklasin ang hindi pa nalalaman, gusto mong lumabas sa iyong nakasanayan upang maramdaman mong ikaw ay tunay na nabubuhay. Ngunit sa kabila ng iyong matinding pananabik, maaaring magkaroon din ng bahagyang pag-aalinlangan sa iyong isipan. Tama ba ang direksyong tinatahak mo? Ang paggalugad mo ba sa hindi pamilyar ay magdadala sa iyo ng kasiyahan o mas malalim na pagkalito? May mga pagkakataon na kahit na anong lakas ng loob mo, hindi mo maialis ang pakiramdam ng kawalang katiyakan. At hindi ito masama, ito ay isang natural na bahagi ng paglago. Ang mahalaga ay matuto kang balansihin ang iyong likas na matapang na kalooban at ang kakayahang maghintay sa tamang pagkakataon. Mahalagang tandaan na ang tunay na pagkatuto at paglago ay hindi lamang nagmumula sa matinding emosyon o mga biglaang pangyayari. Ang pinakamalalim na mga pagsasakatuparan sa buhay ay madalas na dumarating sa mga sandaling tahimik mong iniisip at pinagmumunihan ang iyong mga hakbang. Ngayong araw, subukang pagtuunan ng pansin ang iyong pangmatagalang layunin.
Hindi mo kailangang sumugod ng walang plano, mas mabuting unawain ang direksyon mo bago kumilos. Sa ganitong paraan, hindi mo lamang mararating ang nais mong puntahan, kundi masisiguro mo ring may kabuluhan ang iyong bawat hakbang. Ang Scorpio ay isang nilalang na may matalas na isip at malalim na damdamin, kaya gamitin mo ito upang suriin hindi lamang ang iyong panlabas na kilos, kundi pati na rin ang iyong panloob na intensyon. Bakit mo gustong gawin ang isang bagay? Ito ba ay nagmumula sa tunay na pangangailangan o isa lamang pansamantalang bugso ng damdamin? Sa aspeto ng iyong damdamin at relasyon, ang araw na ito ay maaaring magdala ng malalim na emosyon at mas matinding koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Maaari kang makaramdam ng matinding pagkahumaling o kaya'y biglaang pagnanais na mas lalong makilala ang isang tao. Ang ganitong klase ng emosyon ay maaaring maging inspirasyon para sa iyo, ngunit ito rin ay may kakayahang maligaw ka kung hindi mo gagamitin ang iyong intuisyon ng tama. Tanungin ang iyong sarili, ito ba ay tunay na koneksyon, o isa lamang panandaliang pagnanasa? Ang tunay na pagmamahal at pagkakaibigan ay hindi lamang batay sa matitinding damdamin kundi sa tiwala, pang-unawa, at pagtanggap sa isa't isa. Maaaring may mga taong lalapit sa iyo ngayong araw, dala ng kanilang paghanga o pananabik na mapalapit sa iyo, ngunit hindi lahat ng relasyong dumarating sa buhay natin ay kailangang yakapin agad. Kilalanin mo muna kung sino ang tunay na may mabuting hangarin sa iyo, at kung sino ang maaaring makagambala lamang sa iyong personal na pag-unlad. Sa iyong propesyonal at pampinansyal na aspeto, maaaring may mga pagkakataon ngayong araw na humihikayat sa iyo na kumuha ng mas malaking responsibilidad. Ang buwan sa Capricorn ay nagdadala ng enerhiya na nag-uudyok sa iyo upang maging mas disiplinado at mas maingat sa iyong mga desisyon sa trabaho. Kung may proyekto kang matagal nang iniisip simulan o tapusin, ito ang tamang panahon upang bigyan ito ng focus. Minsan, ang tagumpay ay hindi lamang nakasalalay sa lakas ng loob kundi sa kakayahang magplano at sumunod sa estratehiyang magdadala sa iyo sa iyong nais marating. Kung ikaw ay may negosyo, maaaring ito ang araw kung saan makakakita ka ng oportunidad upang mapalawak ito. Mag-ingat lamang sa labis na kumpiyansa, siguraduhin mong lahat ng hakbang mo ay may matibay na pundasyon at hindi lamang isang pabigla-biglang desisyon. Sa usaping kalusugan, mahalaga ring bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang alagaan ang iyong katawan at isipan. Scorpio, madalas kang masyadong nakatuon sa iyong emosyon at ambisyon, kaya't minsan ay nakakalimutan mong pangalagaan ang iyong sarili.
Tandaan, ang tunay na tagumpay ay walang halaga kung ang iyong katawan ay hindi sapat na malakas upang ipagpatuloy ang laban. Maglaan ng oras sa pagpapahinga, sapat na tulog at balanseng pagkain. Ang pag-aalaga sa sarili ay hindi isang karangyaan, kundi isang kinakailangang bahagi ng buhay. Bukod dito, subukang maglaan ng oras sa meditasyon o simpleng pagninilay-nilay. Ang iyong isipan ay puno ng enerhiya at malalim na pag-isip, kaya mahalagang bigyan mo rin ito ng pahinga upang maiwasan ang labis na stress o mental exhaustion. Maswerteng kulay mo ngayong araw ang itim at pula. Ang itim ay kumakatawan sa kapangyarihan, misteryo, at proteksyon, habang ang pula ay nagdadala ng enerhiya, pasyon, at determinasyon. Ang pagsusuot o paglalagay ng mga kulay na ito sa iyong kapaligiran ay maaaring magbigay sa iyo ng dagdag na kumpiyansa at sigla sa araw na ito. Ang isang pulang accessory o isang itim na kasuotan ay maaaring maging simbolo ng iyong panloob na lakas at kakayahang harapin ang anumang pagsubok. Ang maswerteng numero mo ngayon ay tatlo, walo, at labing isa. Ang tatlo ay sumisimbolo ng pagkamalikhain at komunikasyon, ang walo ay nagdadala ng enerhiya ng kasaganaan at tagumpay, habang ang labing isa ay isang makapangyarihang numero na may kaugnayan sa intuisyon at espiritualidad. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang inspirasyon sa iyong mga desisyon ngayong araw. Kung ikaw ay may mahalagang pagpipilian na kailangang gawin, maaaring makatulong ang mga numerong ito bilang gabay sa tamang direksyon. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paggawa ng isang hakbang patungo sa isang pangarap na matagal mo nang iniisip. Maaari itong maging isang maliit na hakbang, tulad ng pagsulat ng iyong mga plano sa isang notebook, o kaya naman ay isang mas malaking aksyon, tulad ng pagsisimula ng isang bagong proyekto o pagsubok sa isang bagong larangan. Ang mahalaga ay may ginagawa kang aksyon upang lumapit sa iyong mga pangarap. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa, gaano man kaliit, ay may malaking epekto sa iyong kinabukasan. Kaya huwag kang mag-atubiling gawin ang unang hakbang tungo sa mas magandang bukas. Sa pagtatapos ng araw, Scorpio, pag-isipan mo kung ano ang iyong natutunan sa mga kaganapan ngayong araw. Ano ang mga emosyon na iyong naramdaman? Ano ang mga pagkakataong dumating sa iyo? Paano mo hinawakan ang mga sitwasyon na dumating? Ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng pagtuklas, at bawat araw ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Tandaan, Scorpio, na ikaw ay isang nilalang ng malalim na emosyon, matinding determinasyon, at walang katumbas na lakas ng loob.
Ang iyong kakayahang humarap sa kahit anong pagsubok, at ang iyong kakayahang lumaban para sa iyong mga pangarap ay kahanga-hanga. Ngunit huwag mong kalimutang pahalagahan ang kasalukuyan, pakinggan ang iyong puso, at bigyang halaga ang mga ugnayang tunay na mahalaga sa iyo. Sa araw na ito, hayaang gabayan ka ng iyong intuisyon, at huwag matakot sa mga pagbabagong maaaring dumating. Sa bawat pagsubok, mayroong pagkakataong lumago, at sa bawat hakbang, may bagong landas na nagbubukas patungo sa isang mas maliwanag na hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.